Hindi laging productivity ang sukat ng buhay. Sa panahon ngayon, parang mali na kapag wala kang ginagawa. Kapag hindi ka busy, parang may kasalanan ka na. Kapag wala kang post na grind mode o hustle vibes, iisipin ng iba, tamad ka. Pero hindi dapat productivity ang sukatan ng halaga mo. Hindi mo kailangan kumayod twenty-four seven para lang maging worth it sa mata ng mundo. Pwede ka rin magpahinga ng walang guilt kasi hindi mo kailangang patunayan araw-araw na deserve mong mabuhay. Tao ka, hindi ka makina. Ako si MASKARA. Hindi mo man ako kilala, pero naiintindihan kita. Pag may natamaan, panahon na para gumising.